Guys, dito naman tayo napadpad sa Kokol Resort Haven. So, entrance daw, 10 RM.
Picture ka dito? Ikaw?
So guys, pasok tayo. Wow, ang gandang view. Dito naman yung part ng ito siya guys. Wow! Ganda. Ganda mag-picture doon. Ganda doon. Yun yung mga Chinese kumakain. Kasi Sunday ngayon, ayan, family bonding.
Nakuha yung ano, nakuha yung cake eh.
Pagbaba natin ng hagdan. So ingat tayo, baka dumulas tayo. Yung isda nila may kulay. Oh. Makulay yung isda nila. Ang daming isda. Lalaki oh. Yung waterfall. <laughs> Pero isda oh.
E 0.5.
Malamig siya guys. Para siyang Baguio City. So yun yung pinaka-city namin. Siya doon. Kung makita niyo yung dagat pa rin. Pero dito, ito yung part na para siyang Baguio City na sobrang lamig dito guys. Malamig siya. Pero hindi pa to yung parang pinaka-Baguio. Meron pa siyang mas malamig dito Kundasang. Pila-pila sa taas oh guys. <laughs> Kasi yung view na doon nga naman oh. Pagkalami may ibon. Pagkalami may ibon oh. <laughs> Eh, la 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 le le.
Tandang ibon
Chug.
Pagod.
<laughs> Mapagod ka saan?
Lahat ng exhibition na ginawa ko.
<laughs> Lahat kasi guys, alam niya ba yung ginawa niya guys? Kung saan saan siya nagtatayo, nagtitrek siya kung saan saan siya napunta. So, pumunta siya doon, pumunta siya doon, lahat yata naikutan niya, ganito siya. Kaya yan, kinalabasan, sakit na katawan niya. Kaya mo pa? Okay, ah.
Tubig lang, tubig.
<laughs> So, dito tayo sa harapan. Taas pa nito, oh. So guys, putulin ko muna ang video kasi papaulan na. Sarap.
Ay, lakasan mo.
May lumipad ako doon.
<laughs> May magdampot sa'yo dun sa baba. Ay, may bata. Saya-saya ng bata.
Ang ganda ng view. Tama na.
A few moments later.
Kami, so mamimili ka dun sa free namin, meron siyang kasama. Wala. Tapos so nagutom na kami kasi lunch, o yan.
Sana ada juga kan?
Ito na lang, murang-mura dito.
Oh, ada juga mas kita. Oh, doon na lang kayo mag-order.
Diyan. So guys, nagutom kami. Sandamakmak na naman in-order.
Sige lang, share-share na lang. Huwag na tayo magkain gabi.
O sige, sa dami niya, nag-share-share na lang tayo.
Gabi.
Hindi, tama na lang kanyo no.
Dito na lang natin muna dyan yung ilagay yan.
Oh, wag ano dyan din. Mapapagalitan tayo.
Yung ano yun.
May kinakain ka pa, nakatingin ka agad ng pizza.
Ayan na po yung pizza namin. Pepperoni po yan. Ayan, 32 ringgit po yan. Sabi nila 3 person pero kasya po sa amin lahat yan.
Isa na lang yung siya patay gutom ang labas natin to guys. <laughs>
Anong gagawin mo?
Yan, dali na yan.
Ano yan?
Tawag yan mix.
Next.
Mix.
Mix ba? Mix.
Ayun na, gitapaw niya na.
Ayan, dapat tira dito.
Lalabas ng aking ano.
Sayang.
Sayang kasi yung ano, chicken. Oh, may pizza pa natira din.
Na.
May isa pa, isa pa.
May pizza pa.
Kainin mo yan?
Hindi, huwag natin.
Oh, sige, lagay mo dyan. Oh. Magkano din yan? 50 na yan.
Na 50 na yun.
Oh, di ba? Oh. Oh. Siksik mo lang. Okay na yan.
Kalau ako sa tiap malu, kalau ako.
Di ba?
Ayun na.
Ang mahal kaya. Mahal ang binayaran ko kaya kailangan wag magsayang ka.
Hindi yan oh. Dali-dagan sa'yo mo.
Ayun, ano, lettuce ko.
Hindi ito sa'yo.
Oh, kainin mo na. Kainin mo na. Subo mo na. Subo mo. Subo mo. Yan.
Kung may CCTV dito sa mga visit ng mga Pilipino to.
Oh, di ba? Oh.
Yan na.
Kanya dito lang sa amin.
Bayar.
<laughs>
A few moments later.
Ayan po, aakyat na siya. <laughs> Kaya? Sige, hanggang taas ha. Ah, kasi may apakan din pala, ano? Oh, kaya? Sige, hanggang taas. Hanggang taas. Wow! Nakasurvive! <laughs> Oh, baba ka ulit, baba. <laughs> Baba ka! <laughs>
Sige, papa. Tingnan mo, tingnan mo.
Bumaba ka! Bumaba ka!
Tingnan mo, may monkey.
<laughs>
Kaya mo yan. Kaya mo yan.
Hawak ka lang sa lubid, baka mamaya madiretso ka, patay ka.
Sige. <laughs> Ang buli.
<laughs> Ang buli mo.
Wala na, kita na.
Buli mo. Ang imong Pikachu. <laughs> Nasaan na ba si Mira?
Sige, Neng. Bye-bye. Love you. Lakas pala ng boses ko.
Kaya mo pala eh. Oh. Kaya mo kasi may mga bato naman siya eh. Ako hindi ko kaya kasi nakatakong ako eh. Kung naka-rubber shoes ako, pwede.
Hindi ano, te? Hindi madulas?
Hindi, hindi madulas yan. Congratulations. Your success.
Yay!
Wow! <laughs>
So pa, tapos na nga pong aking video kasi nga po lobat na ako. So maraming salamat sa muli naming paglalakbay.